Ito naman pong class at work suspensions dahil daw ho sa bagyo, mas aagahan pa raw ng pamahalaan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitiyak ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na iaanunsyo ng mga ito ang suspensyon ng mga pasok sa mga klase at tanggapan ng pamahalaan isang araw bago ang pagpasok ng bagyo sa Pilipinas. Ito ay sinabi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos at matapos nitong i-authorize ang ahensya na mag-anunsyo ng kanselasyon sa gitna ng paparating na sama ng panahon. Sa press briefing, sinabi ni Remulla na maliban sa PAGASA, marami silang mga pinagbabatayan para mapag-aralan ang lagay ng bagyo para makabuo ng predictive model.
Siyempre, you read you read the weather maps. Very accurate naman na we we don't just uh, PAGASA is now more adept at reading it and forecasting it. But we also have to re- rely on J T W C, uh, the Windy app, the Japan Meteorological uh, System. So lahat ng information ginagather namin, and we make a predictive model.
Ayon pa kay Remulla, noong siya ang governor ng Cavite, a day ahead din siya palagi pagdating sa pagdedeklara ng class at work suspension. Sa ngayon anya, nakikita nilang posibleng tutumbukin na naman ng bagyong Ofel ang Cagayan o Isabela.
<laughs> uh, well, when I was governor of Cavite, I was always a day ahead. Yung binabasa ko lahat. So we'll always be a day ahead of everyone. In fact, for Typhoon Ofel, ang instructions namin ay, kasi yung mga, siyempre yung mga nasiraan ng bahay, uuwi, titig, titignan ang gamit nila. But as soon as predicted na kung saan talaga ang total path niya, uh, we're not one hundred percent sure, but it looks like it's gonna enter through the tip of Cagayan and exit through the tip of, through Batanes.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.